Hello guys! For today's video, tayo naman po ay magpa-plancha ng mga uniform. Dapat Sunday ito ng gabi ko ginagawa. Eh kaso, Sunday ang sama ng pakiramdam ko hanggang kinabukasan. Kaya ang ginawa ko lang, natulog at humilata lang ako maghapon ng dalawang araw. Di ko alam kung bakit masama yung pakiramdam ko, kung dahil ba sa breast ko. Makirot kasi siya, yung parang nag-uumpisa ka pa lang sa pagpapa-breastfeed. Makirot, masakit, mabigat, yun ang pakiramdam ko. O di kaya sa mens ko. Spotting lang naman ako, pero hindi ko maintindihan. Ang langsa niya, para siyang hasang ng isda. Nakakahiya kung may makaamoy. Hee. Kaya din siguro masama yung pakiramdam ko kasi nagsabay siya. Two months pa nga lang kami ni baby, niregla na ako agad. Ang bilis naman. Kayo po, ilang months kayo bago kayo nag-mens uli? Ang hirap, 'di ba? Kahit masama yung pakiramdam mo, kahit may sakit ka, dahil na nanay ka, kikilos at kikilos ka pa rin. No choice, ikaw lang naman din ang gagawa. Itong mga short at pants, saglit ko lang to pinaplantsa, eh, inaalis ko lang yung gusot. Tapos, pag okay na, pinagsama-sama ko na lang sa isang hanger lahat ng polo o kaya yung short, sando, brief, para pagkatapos silang maligo, isang hilaan na lang sa cabinet. Kasi kung pa isa-isa pang hanger, ako, kung saan na mapupunta-punta yung mga hanger. Kaya yun ang diskarte ko. Ito naman baby ko, inalboroto na. Kaya ito, binilisan ko na.